Parang kailan lang, mga cute na bulilit sila. Ngayon, mga binata at dalaga na. The Philippines Showbiz List presents ten Child Stars noon, dalaga at binata na ngayon. Jana Agoncillo, fifteen. Sumikat si Jana bilang child actress dahil sa kanyang husay sa pagganap sa iba't ibang karakter na kanyang pinagbidahan. Nagsimula siyang makilala nang lumabas siya sa seryeng Dream Dad noong twenty fourteen bago siya nagkaroon ng papel sa seryeng Ningning noong twenty fifteen. Nagkaroon din siya ng partisipasyon sa seryeng Honesto, Ikaw Lamang at Goin' Bulilit. Huling napanood si Jana sa telebisyon noong twenty nineteen nang mapasama siya sa Starla ni Judy Ann Santos. Kaya naman marami ang nagulat nang makita na fifteen years old na pala ang dating nakilalang kapamilya child star. Katunayan, pinag-usapan ang paglabas ni Jana sa Star Magical Prom twenty twenty-three event na talagang kapansin-pansin ang ganda nito na balingkinitan ang katawan sa suot niyang yellow gown. Sa edad na fifteen years old ay ramdam na ang passion ni Jana sa pag-arte. Ngayon ay muling pinapamalas ni Jana ang kanyang husay sa aktingan sa kapamilya seryeng Lavender Fields bilang si Mirasol Gallego. Marco Masa, seventeen. Bilang child star ay kilalang kilala si Marco sa kanyang papel bilang si Nathaniel sa A B S C B N series. Noong panahong yon, siya ay pitong taong gulang lang, may cute na ngiti at may mabait na itsura. Tila perpekto para sa papel bilang isang anghel. Bukod sa mga drama at pelikula, naging bahagi rin si Marco ng isang kiddie comedy T V show. Sumali si Marco sa Star Magic noong twenty thirteen at lumipat sa G M A noong twenty twenty-two. Ang kanyang unang proyekto sa G M A ay ang Startup P H, kung saan gumanap siya bilang batang karakter na ginampanan ni Alden Richards. Katunayan, marami ang namalikmata sa mga unang eksena niya sa serye dahil hindi sila makapaniwala na binata na ito. Mula sa pagiging child star hanggang sa paglaki, tunay na ipinakita ni Marco kung paano siya naging heartthrob na tiyak magpapakilig sa mga babae. Noong twenty twenty-three, inilunsad si Marco bilang isa sa mga miyembro ng teen-oriented group na Sparkle Teens. Kilalang kilala rin siya sa tambalan nila ni Ashley Sarmiento na tinatawag na Ashko. Ang pagbalanse bilang artista at pagtatapos ng pag-aaral ay hindi madaling gawain, kaya't malaking tagumpay para kay Marco ang pagtatapos ng junior high school. Xia Vigor, fifteen. Nakuha ni Xia kanyang biggest break noong twenty fifteen nang manalo siya sa Mini Me two contest ng It's Showtime bilang Mini Selena Gomez. Noong twenty seventeen, nakilala naman siya sa international stage dahil sa kanyang panggagaya bilang Taylor Swift sa Your Face Sounds Familiar Kids ng A B S C B N. Ang kanyang performance ay napaka-cute kaya't umabot ito sa mga balita sa international entertainment news sites at blogs.
Napanood din si Xia sa ilang kapamilya shows tulad ng Flor de Liza at nagbigay ng nakakaantig na pagtatanghal bilang anak ni Aga Muhlach sa Philippine adaptation ng Miracle in Cell Number seven noong twenty nineteen. Si Xia din ang kauna-unahang Child Ambassador ng Save the Children Philippines, Kid Ambassador ng Habitat for Humanity Philippines at isang W W F Youth Advocate. Siya rin ang pinakabatang box office queen sa Pilipinas na iginawad ng fifty-first G M M S F Box Office Entertainment Awards. At sa edad na fifteen, umusbong ang Filipina-British bilang isang magandang dalaga na determinado na maging aktres. Noong January twenty twenty-four, gumanap siya bilang anak ni Janno Gibbs sa comedy film na Itutumba Ka ng Tatay Ko. Isa sa inaabangang proyekto ni Xia ay ang upcoming suspense thriller movie ng Viva Films na Nanay Tatay. Maliban sa pagpapatuloy ng kanyang acting career, aktibo din si Xia sa paglalaro ng football. Alonzo Muhlach, fourteen. Sino ba ang hindi makakaalala sa bibong child actor na si Alonzo Muhlach na gumanap noon sa maraming teleserye at pelikula gaya ng My Big Bossing, pati na rin ang Beauty and the Bestie. Si Alonzo ay anak ng dati ring child star at ngayon ay comedian actor na si Nino Muhlach. Kapatid niya ang kapuso actor na si Sandro Muhlach. Ang dating cute na batang aktor ay ngayon isa ng ganap na binata at kasalukuyang grade eight student sa La Salle Green Hills. Sa Instagram, madalas na mag-post si Alonzo ng kanyang mga larawan na proof of life at masasabing malaki na ang kanyang pinagbago pagdating sa physical looks mula sa pagiging bibong child actor noon. Hilig din ngayon ni Alonzo ang pagta-travel kasama ang pamilya at mga kaibigan. Sa isang interview, sinabi ni Alonzo na thankful siya na hindi niya namana ang cute na height ng kanyang ama kung saan siya ay may tangkad na five nine na ngayon. Sa edad na katorse, focus daw muna siya ngayon sa kanyang pag-aaral. Nagsisimula na rin siya mag-gym at palakasin ang kanyang katawan. Katunayan, proud na sinabi ni Alonzo na nag-e-enjoy siya sa kanyang pagiging isang binata. Hindi naman niya isinasara ang pintuan sa pagbabalik showbiz. Handa umano siya sakaling may magbigay ng proyekto para sa kanya at gusto niyang subukan ang action genre. Mutya Orquia, eighteen. Ginampanan ni Mutya si Abby mula sa hit series na Be Careful With My Heart. Noong panahong yon, siya ay apat na taong gulang lang. Ngunit bago yon, una siyang inilunsad bilang child actress sa T V show na Mutya noong twenty eleven. Napanood rin si Mutya sa Goin' Bulilit mula twenty twelve hanggang twenty nineteen. Lumabas siya sa iba't ibang kapamilya teleserye sa mga nakaraang taon. Bagamat kumuha ng pansamantalang pahinga mula sa pag-arte, nanatili naman siyang aktibo sa social media na ngayon nga ay isa ng napakagandang dalaga. Si Mutya ay mayroong sariling YouTube channel at Instagram page kung saan ibinabahagi niya ang kanyang aesthetic teenage life. Ngayon pinasok niya na ang adult era. Ayon kay Mutya, gusto niya namang subukan ang more adventures and challenging projects. Bukod niya sa pagiging aktres, aktibo rin siya sa sports kung saan ay nagbo-boxing at isa rin siyang free diver at O C R athlete.
Raikko Mateo, sixteen. Ginampanan ni Raikko ang pangunahing papel sa Honesto noong twenty thirteen. Mabilis siya naging wonder boy ng kanyang panahon na lumabas sa iba't ibang teleserye gaya ng The Greatest Love at Bagani. Tulad ng karamihan sa kanyang mga kasabayan sa showbiz, nagkaroon siya ng malaking pahinga mula sa limelight noong pandemya. Huling napanood si Raikko sa T V bilang si Ponky sa Pamilya Ko noong twenty twenty. At noong nakaraang taon, ginulat niya ang lahat sa kanyang formal na itsura sa ivory carpet ng kauna-unahang Star Magical Prom. Binatang-binata na ang datingan ng dating child star. Sa panayam, sinabi ni Raikko na nagpasya siyang mamahinga muna sa showbiz dahil sa paglaan ng panahon sa kanyang pag-aaral. Bukod pa rito, natutunan niyang yakapin ang tahimik na buhay sa labas ng stardom. Bagamat may bahagi sa kanya na namimiss ang pag-arte, ang pangunahing layunin niya ay matapos ang pag-aaral upang mapasaya ang kanyang mga magulang. Sporty boy next door din si Raikko na makikita sa kanyang Instagram account ang pagpapalakas niya sa sports at mga outdoor na activities, kabilang sa kanyang mga paborito ang basketball at trail riding. Mahilig din siya sa online gaming. Sophia Reola, fifteen. Ang dating Goin' Bulilit star na kilala sa pangalang Mikmik mula sa twenty nineteen hit series na Nang Ngumiti ang Langit ay dalaga na rin ngayon. Katunayan, sa ginanap na Star Magical Prom twenty twenty-four, sinurpresa niya ang lahat sa kanyang pagdalo na ipinakita kung paanong siya ay umunlad at naging isang magandang dalaga. Ngayong dalaga na siya, muling masisilayan ang pagbabalik ni Sophia sa pag-arte bilang teen actress kung saan ay bahagi siya ng upcoming kapamilya drama series na Saving Grace. Ashley Sarmiento, seventeen. Ang child star na si Ashley Sarmiento ay ngayon isa ng teen actress at isang leading lady in the making. Si Ashley ay naging bahagi ng Goin' Bulilit at nakilala sa pagganap bilang batang si Ann Curtis sa twenty fourteen fantaseryeng Jezebel. Sa natural na mistisang ganda, hindi nakapagtatakang mas lalong lumitaw ito ngayong dalaga na siya. Ngayon nga, isa siya sa mga tinututukang teen star ng Sparkle G M A Artist Center at kilala sa tambalan nila ni Marco Masa. Si Ashley ay isa ding online content creator na may malaking taga-subaybay sa iba't ibang social media platforms. Alyanna Angeles, nineteen. Malayo sa dating batang kilala, si Alyanna ay lumaki na at naging isang magandang dilag na maaaring maging susunod na beauty queen ng bansa. Mula noong twenty eleven, siya ay patuloy na nagbibigay ng buhay sa mga screen bilang isang batikang child actress. Matapos ang kanyang unang pagganap, naging in-demand si Alyanna na nagbukas ng maraming proyekto. Katunayan sa pagkakaroon ng kapansin-pansing pagkakahawig kay Kim Chiu, ginampanan ni Alyanna ang young version ng karakter nito ng dalawang beses sa mga teleserye. Ito ay bilang si Senyorita Isabel Miravela sa Ikaw Lamang at Tin Manalo sa The Story of Us. Pagdating naman sa kanyang pag-unlad bilang aktres, tinitingala ni Alyanna ang kanyang tita na si Angel Locsin. Katunayan, kasalukuyan siya napapanood sa A B S C B N series na Pamilya Sagrado.
Clarence Delgado, nineteen. Si Clarence ay unang na-discover sa pamamagitan ng Star Circle Quest noong twenty eleven, kung saan tinanghal siya bilang male star questor. Matapos manalo sa reality show, naging regular siya sa Goin' Bulilit. Mula sa pagiging cute at chubby, ngayon ang nineteen years old na si Clarence ay ganap ng binata at mayroong mas payat na pangangatawan na siyang nagpalabas ng pogi nitong itsura. Noong twenty twenty-one, isinama ng G M A Artist Center si Clarence sa kanilang mga bituin na punong-puno ng talento dahil ang dating child wonder ay may malaking potensyal bilang isang teen star. Sa kabila ng kanyang abalang schedule sa trabaho, nagawa niya bigyang prioridad ang kanyang pag-aaral. Noong nakaraang taon, ay natapos ni Clarence ang senior high school bilang top-notcher ng kanyang batch, tumanggap ng high honors, outstanding performance in business at outstanding performance in athletics.